Ayan yung mga batalya dito mga kabayan, no? twenty K. Ayan ha. twenty K, twelve K, may fifteen K, thirteen K. Ayan mga kabayan yung mga ano nila dito. Dito lang sa tabi ng ano, gate ng uh, Senate of the Philippines. Mamahalin na batalya. Ayan. Siguro yung iba carbon dyan mga kabayan. Uh, oh, yun.
Ano, yan talaga?
Ayan, wag naghahanap kayo ng mga ano dito. Magandang uh, ano ng mga bike mga kabayan. Ling, Sabado Linggo, oh, nandito sila. Dito yung latagan, mahabang latagan to mga kabayan hanggang doon. Oh. Oh.
Sino online mo?
Hmm, ayan, mga may mga for sale pa dito mga kabayan, mga bike. Ayan.